Pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw ang turnover ng mga operating at maintenance equipment na gagamitin ng National Irrigation Administration sa kanilang operasyon. Si Benji Dorango sa detalye live.
Daniel, masaya ngayon dito sa Global Construct City sa Mexico, Pampanga dahil ngayong araw inaasahan ang pagbisita rito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Para saan ang kanyang gagawin pagbisita? Para dito sa may makikita nyo sa aking bandang kaliwa. Turnover yan ng mga operating at maintenance equipment na gagamitin naman ng National Irrigation Administration sa kanilang operasyon. Wala pa tayong detalye kung ilan ang mga equipment na ito turnover ngayong araw, pero sa aking nakikita, may mga dump truck, trailer truck at backhoe na kasama sa inventaryo. Alas 9 ng umaga magsisimula ang programa na inaasahan ding dadaluhan ng ilang matataas na opisyal ng gobyerno tulad na lamang ni Secretary Antonio Lagdameo Jr., Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., PCO Secretary Cheloy Garafil, Pampanga Governor Dennis Pineda, Pampanga 3rd District Representative Aurelio Gonzales at ilang mga provincial and local government officials. Daniel, itong nakikita nyo ngayon sa aking likuran, sila ang grupong Jocson Tribe na galing pang Sampaloc, Manila, nandito para makisaya ngayong araw na ito sa Mexico, Pampanga. Yan muna ang update mula rito sa Mexico, Pampanga. Balik muna sa iyo, Daniel.
Alright, masaya na nga yung mood dyan. Maraming salamat, Benji Dorango.